Paunahin yung nagdi-demolish. Mamaya na yung police. Pilipino rin po kami. Kaya alis dyan ah.
Mataas yung tensyon ano, dito sa isang compound sa Barangay two sixty-two dahil dyan sa nakaambang na demolisyon. Saglit na binugahan ng tubig mula sa truck ng Bureau of Fire Protection ng mga lalaking nakaharang sa gate ng compound bandang alas onse ng umaga, pero hindi umalis sa kanilang pwesto ang mga nakabantay sa gate. Mula sa loob ng compound, may mga hinahagis na umuusok pero tuloy daw ang dito. So ayon kay Sheriff Rojas, October twenty twenty-four pa ang order. Hindi raw natutuloy yung demolisyon dahil sa pakiusap ng mga residente. Pero dumaan daw ito sa tamang proseso at apat na taon na dininig ng korte. Ang alok daw sa mga residente ay thirty-eight thousand pesos kung umalis voluntarily. Pero ayon sa ilan sa mga residenteng nakausap namin, wala naman silang ibang mapupuntahan o